Isang O F W nga from Rome, Italy ang nag-share ng kanyang hindi magandang experience dahil sa mga nawawalang gamit sa kanyang maleta. According nga kay Kabayan, hindi naman basta-basta at medyo may kamahalan nga ang mga nawawalang gamit sa kanyang maleta. Pero aminado nga rin sa Kabayan na meron siya naging kapabayaan sa nangyaring ito. Dahil nilagay daw kasi niya sa kanyang check-in luggage ang ilan sa mga mahaling gamit katulad na lang ng mga mamahaling bag, G-Shock at Louis Vuitton bracelet. Si Kabayan nga ay nag-travel via Air China galing Terminal one na may connecting flight sa China papuntang Italy. Sinabi nga ni Kabayan na sigurado raw siya na nasa check-in baggage nga niya yung mga gamit na nawawala. Dagdag pa nga ni Kabayan, meron daw siya mga witness na limang katao na kung saan ay nakakita sa kanya habang nag-iimpake siya ng gamit sa loob ng bahay. At nagulat na nga lang daw siya dahil pagdating niya sa Italy ay naka-open na ang kanyang check-in baggage. Nagpaalala pa nga si Kabayan sa ilang mga biyahero na iwasan na ang mag-book sa Air China para hindi na rin ma-experience ang nangyari sa kanya.
Ah, ayan o. Kanila hong balidya o.
Eh, eh.
Ayan o.
Wasak yata.
Saka o. Ayan o. Ito naman ho yung akin o. Kaangat ko lang dito o. Bukas.
Binuksan na yan, oh.
Ano kaya kinuha dito? Kaya huwag na kayong kukuha ng China Airlines o Air China.
Paalala nga lang din sa mga kabayan, kung may dadalhin kayong mamahaling item, ay wag na wag niyo pong ilalagay sa inyong mga check-in baggage. Mas safe nga rin kung bibitbitin niyo na lang ito at ilagay na lang sa inyong mga hand carry. At based nga sa pinakitang video ni Kabayan, ay lumalabas nga na sa airport talaga nawala yung kanyang mga mamahaling gamit. Dahil alam naman natin, particular na ang mga nasa luggage department kung anong laman ng mga check-in baggage natin once na dumaan nga ito sa mga x-ray machine. At may posibilidad nga rin na meron magka-interes sa inyong mga luggage, lalong-lalo na kung medyo may kamahalan ang mga laman nito. Hindi naman sa may sinisisi tayo, pero pansin niyo na lang, kapag nagta-travel tayo sa labas ng Pilipinas, ay wala naman tayo naririnig na ganitong issue. Pero kapag umuwi tayo ng Pilipinas or dumadaan tayo sa airport sa Pilipinas, ay marami tayong nababalitaan ganitong mga nangyayari. Kaya naman kayo na lang ang humusga. Particular na sa mga mambabatas, sana ay mabigyan nila ng pansin yung mga ganitong issue dahil paulit-ulit na nga lang ito nangyayari sa ating mga paliparan dito sa Pilipinas. Sana nga ay makaisip din sila ng magandang paraan kung paano ito masusolusyonan at mapanagot kung sino ang mga gumawa nito. At kung hindi ka pa nga nakasubscribe sa ating YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W na ina-upload natin dito lang sa ating YouTube channel. Yun lamang po at maraming salamat sa inyong panonood.